Lah, kinsa man na murag kaila ko. Wala. Oscar!
<laughs> Oscar! <laughs> Dami riders oh. Idol!
Ito lang.
<laughs> What's up mga bossing? Punta kami ng ano, Marcatubig Tambike. Sama ko si David. Tambike pitik ngayon doon sa may ano mga bossing no. Marcatubig. Siyempre sama tayo para makilala naman din tayo nila na ganito lang tayo. Alright. <laughs> Wala, kasi bihira lang naman tayo magganito eh. Minsan lang naman din to mga bossing. Ah, tama chill para safety. <laughs> Wala eh, ulan no. Ulap eh. Kung kailan pa tayo nag meron mga ganito kasi yes, ganun talaga siya uulan eh. Uulan talaga siya pag ay nako. Ulanin talaga kapag ang tawagin tambike. <laughs> Sabay Marcatubig yun no, mga bossing dito sa may Samar. Di ko pa talaga na lock. Di ko na lock yung ano ko, helmet. Okay lang yan. Wala na, madumi na yung ano natin. Dumi na yung shoes ko. <laughs> Talsik-talsik talaga putik. <laughs> Eh, tangin ang likod yan. Talsik talaga sa'yo, bossing. <laughs> G P Concept. <laughs> Angas na sa G P Concept.
Ayan na, lumupad. Lumipad tayo doon mga boss. <laughs> Ayan na, hindi ko kabisado mga lubak rito. <laughs> Andun na si David, gagi putik tao na yan. Medyo nag-aalangan ako. Oh, tik-tik na mga lubak ayan. <laughs> Nag-aalangan talaga ako pag madulas yung daan. Kaya ganun. Wala. Pag sumama tayo ng endurance nito, kasama ko yun si David. Wala, iwan tayo. <laughs> Puta! <laughs> Wala. Chill lang tayo, chill. Grabe, bilis mo talaga, David. Patakbo, gagi ka. <laughs> Hindi ka nag-aalanganin na kapag kahit madulas yung daan ah. Ako, nag-aalangan ako eh. Gagi na yan. Wala, madulas yung daan. Hindi tayo ata nito makakabangging ng mga ganda. <laughs> Madulas eh. Dito talaga yung part na maganda oh. Bumangging din oh. Ano rito eh. Wala. Pangit ngayon ang daan, maulan. Pag mapitikan tayo, okay na. Pang logo na yun, pambagong <laughs> logo. Okay na yun kapag mapitikan tayo. <laughs> Pitik lang din na mahabol eh. <laughs> So bigyan tayo sa kanila ng sticker. Alright. Chee! <laughs> Papunta tayo dun. Sarap talaga mag-rides kapag kumpleto ka, no? Kumpleto ka ng suit. Kahit hindi naka-jacket ka, naka-gloves ka, naka-helmet, naka-shoes, naka-pants. Sarap pala ride kapag ganun. Yun lang mga bossing, no? <laughs> Dito tayo sa Barangay Tinambacan. Punta tayo sa may Pitik Poracos. Ay, Pitik Poracos, hindi pala Pitik Poracos. Tambike lang pala. Sorry. <laughs> Nagpants tayo para hindi tayo kamote, no? Hindi na pagpitik sa atin may to vlogger ko, no? Para maayos ba rin tignan, di ba? Para maayos tayo tignan doon pag napitikan. Naka-pants, naka-shoes, alright. Alright, ganda talaga ng lugar dito. Barangay Malupalo. Yee! Ulurano! Wala ka mag... <laughs> Ay, grabe ka, boss. Ba't di ka kasi nag... You know? Yeah! <laughs> Uy, gina! Grabe daw ang raiders, oh. Sarap manood ah. Manood na lang kaya ako. <laughs> Mga mamaws.
Grabe yung R S oh. Sumasabay, one two five.
Ikaw,
Ikaw, God! Hindi ka ka.
Una-una lagod.
Diri ko no, ay, ambot na ko na, nauran. Kulera, tagagto na ngayon.
Dire. Pandok lang nga dako. Ate kam.
Ya.
Ulang pitikiros.
Balik na, boss. Balik na. Okay, night. Ingat ulit, diretso na ulit.
<laughs> Oscar! <laughs> Idol!
Ito lang.
<laughs> Idol, lo. Sticker dito, dol, lo. Idol ang sticker, dol.
Oh, sige, maghatag kita sticker. May mga sticker kita. Bahala oran. <laughs>
Sticker dito, dol.
Wait lang.
Sticker. <laughs>
<laughs> Oh, ano ya? Sticker. Oy.
Oh, balyo na. Swap.
Ikaw.
Swap na.
Oh.
Salamat, boss. Salamat. Uy, dol, kuligan mo sticker yan.
Kadi kadi kadi.
<laughs> Sticker, literal sticker, oh. <laughs> Thank you. <laughs> Shout out.
Mga taga-Dingkam. Mga taga-Dingkam. Paras kami paras kami helmet sa to, napagkakamalan na to na ako pag naagyak sa kuan Santa Margarita.
Oh. Ambot.
Taga-Dingka. Ah, dagom. Siya daw kay Ring pa kay kuan mo agi mo na nakasadsa na ka napagkakawalan na paras kit kuan kasi.
Huli si C M eh. <laughs> Pagkamala ng C M. <laughs> Kasi yung helmet. Alright. Ay, kuligan may sticker yan si Busing. Sticker, boss. Swap kit.
We swap, we swap. Thank you. Uy, thank you. Oh, oh, oh. Salamat, boss. Salamat.
Salamat, boss. Salamat, boss.
Uy, grabe ka na muna sini.
Swap iton. Wala na mga bossing, umulan na.
Basa tayo reto. Basa yung GoPro natin. Nauri mo si C M. Yan na mga bossing. Grabe, mulan. <laughs> Nakapamahagi rin tayo natin yung sticker doon. <laughs>